Eh, makakasama naman natin. Ito, inaabangan to sa TikTok. Kanina pa to, nag-ano na daw. Uh, marami na nakaabang ngayon at uh, multi-talented na content creator. At the same time, tattoo artist, YouTuber, social media influencer mula sa isa sa mga kilalang pamilya sa showbiz sa bansa. Let's all welcome dito sa Walang Basagan, Miss Vanessa Raval. Uh, Vanessa, magandang uh, hapon. Welcome sa show.
Hello po.
Hi, Vanessa!
Ayan.
Nakakaloka naman yung itsura mo. Parang parang nalulula yata ako, <laughs> attorney, di ba, Chico?
Ang sexy.
<laughs>
Po.
Yes, Miss Vanessa, bakit nga? Sabi nga ni, ano, ni Mama Re, eh, kagandahan. Ah, bakit blooming? Kahit ikaw ay nagva-viral ngayon, blooming ka pa rin. Bakit?
Mm.
Blooming, hindi ko po alam, eh, tanong ko po sa tatay.
Natural? Oh, natural.
Ang tatay mo ay si Jeric Raval, hindi ba? At kapatid mo si ah, A J.
Mm.
Mhm.
Mm.
Nag-viral kasi yung, yung reklamo mo na, ah, di ba, isinos-, isinocial media mo yung isang rapper na ayon sa'yo, eh, hindi naman kagwapuhan at inaano ka, nilalandi ka or parang, parang, oo, chinachat ka.
Sina-chat.
Paki-explain nga, pa-, paano nagsimula ito at, ah, anong pinanggalingan nito? Magkakilala ba kayo? Or ah, dahil ba
Ah, gan
Close.
yan sa i- Okay.
ganito kasi yung nangyari, ah, friend siya ng mga kapatid ko and kilala din siya ng tatay ko. So, um, kilala siyang rapper, kilala siyang hindi ko kasi ma-name drop, eh, kasi may
Mm.
Sabihin mo na, sabihin mo na ano, Vanessa, kasi meron ka namang mga pruweba na siya yun eh, dahil sa mga, sa mga text niya or whatsoever. Let's, let's get it straight.
Kaso ho kasi sa ano, eh, management, eh.
Oo.
Hmm.
<laughs>
Management.
At And pero, um, isa lang po ang sasabihin ko, ah, pinag-iisipan po nila na si Skusta Clee yun, pero hindi po si Skusta Clee yun.
Hindi. Oo.
Hindi pala.
Oh, hindi
Opo.
Mm.
pala.
Hindi po si Skusta Clee yun. So, hindi ko naman po alam na siya, ah, si Skusta Clee din po pala ay isang babaero na talagang tumutugma po sa mga sinasabi ko.
Ah, so,
Nag-post na po ako kanina sabi ko, "Hindi nga si Skusta Clee yun." Sabi ko sa kanila.
Mm.
Eh, ayaw po nilang maniwala, eh,
Hmm.
eh, sino, eh, sino kasi, Vanessa?
porket
Para at least, ang dami-daming madadami.
Bawal daw eh, management.
At ang, kasi sa totoo lang, eto nga, di ba, nalantad sa social media na si, si Skusta pala, pero hindi naman pala, di ba?
Secret.
Let's get it straight, para at least naman, di ba, mamaya dyan may mga sumulpot pang mga pangalan, eh, magulo naman ang buhay nila, di ba, yung privacy nila, di ba, maraming ganyan.
Pero po ang importante sa'kin dun yung nalinaw ko po sa kanila na hindi si Skusta Clee.
Mm.
Hindi porket pangit na rapper, baba babaerong rapper, si Skusta Clee agad.
Discuss. <laughs> Ouch yun.
Pangit ba si Skusta?
<laughs> Grabe.
Para sa'kin po pangit, eh.
No.
Si Skusta yun.
Ah.
Eto na tayo. Kung kilala niyo ba si Miguelito? Miguelito? Pangit na rapper na payat. Feeling pogi. May nana. Ano pa ba? May anak. May asawa. Etong si Miguelito, kung kilala to bilang Haring Manggi. Hindi ko, hindi ko alam bakit Haring Manggi. Hindi kasi ako Manggi siguro dahil munggo na kaya Manggi. So hindi ko alam, wala akong pakialam sa kanya eh. Kasi wala talaga akong pakialam sa kanya, hindi ako interesado sa kanya. Ito ang tinutukoy kong tao, si Haring Manggi. Lumalandi.
Mm. Ba- ba- Vanessa, ano ba yung, pa, pa, paano ka ba niya chinachat at medyo naiirita ka?
Ah, makulit ho kasi, alam po kasi na, ng lalaki na yon ni Daddy, ano, et cetera. Alam na po ng lalaki na yon na meron na po akong karelasyon. Long di, ah, L D R po kami.
Mm.
Ah, taga-ibang bansa. So, ano, foreigner.
Foreigner? Foreigner?
For
Foreigner siya.
Ah, yeah.
mm.
Anong nationality?
And then, Latino.
Ay.
Latino.
Yeah.
Ese.
Oh, go ahead.
Alam na po ng guy na meron na akong karelasyon, kaso unang, unang pagkikita pa lang ho namin, alam ko na na parang may something. Pero, hinayaan ko lang, inenter-, in-entertain ko as a friend.
Hmm.
Kaso tumatagal, hindi ko ho nagugustuhan yung mga, mga mensahe sa akin. Kaya nagsalita na ako ng about sa pangit na rapper na manloloko na to.
Mm.
Gaya ng ano yung mga sina ano yung mga salita niya, mga mga messages?
Ah, mga sinabi ko ho is, isang rapper ang ayaw ako tantanan sa pagchat-chat. Feeling pogi. Um, eto kasing rapper na to, meron na pong tatlong anak eh. Bago, ah, tatlo na po yung anak niya, kakapanganak pa lang po ng asawa niya, parang nagloloko na agad, sinasabing
Hmm.
Mhm.
nagkakalab na. Kaya nag-post ako na mag-focus ka na lang sa anak mo.
Mhm, hmm.
I mean, Vanessa, ano yung content nung mga messages niya sa'yo? Kung bakit nakapagpairita sa'yo?
Ah, ano po kasi ako sa ano, La Union. Ay, ang ingay ng dog. Okay lang po ba?
Mm, okey lang.
Okey lang, sige.
Um, nagme-message po siya sa akin na nasaan daw po ako. Eh, lumipat na po ako ng bu-, ah, dito sa probinsya ng La Union. Surfer po kasi ako dito. Tuturo po akong surf, surfing. And gusto po niya akong bisitahin and mag-rent daw po ng, ah, ng ano ba to? Resort. Para lang maki-join, maki-join sila.
Hmm.
Nag-reply ho ako. Ang sabi ko, pwede naman maki-join pero bawal ang overnight kasi magagalit ang boyfriend ko at walang alak. Tapos ang reply sa akin, trust me.
Mm.
Mhm. So in a way, Vanessa, parang may indecent proposal na lumalabas.
Yes.
Mhm.
And may meron po mga oras na video video call, five minutes at gagawin sa loob ng five minutes, parang gano'n.
Mm, parang nagduda ka. Okey, go ahead.
Mhm, mhm.
Hmm.
Yes, 'tsaka ano po siya, eh, nagsasabi siya ng, "My Vanessa," parang gano'n.
Hmm.
Hmm.
Mm.
Mag-a-unwind daw kasi siya, kailangan daw niya ng makakasama kasi broken siya dun sa parang gusto na niyang maka-move on sa present niya.
Pina
Sabi ko sa kanya, "Magmo-move on ka, mag-a-unwind ka, try mo mag-isa, mas maglalaki yung problema mo kung mag
Oo.
<laughs>
babae."
Ah, Vanessa, yung sa dulong conversation, correct me if I'm wrong, ah, kasi 'di ba parang meron dun na parang may sinabi siya na para sigura para eh, ewan ko kung tama 'tong pag yung, ah, pagkakaintindi ko, na para sigurado ka, um, tumatanggi ka sa akin, yung pakikipa ah, yung pagsama mo ba sa akin, eh, waste of time, di mo ba alam maraming nakapila? Tama ba yung ba ang mismong mga sinabi?
Oo, sinabi ko sinabi niya yon, sinabi niya sa'kin yun na talaga, parang gano'n, "Talaga tinatanggihan mo ko? Ang daming nakapila ta's tinatanggihan mo ko?" Gano'n yung pagkasabi.
Hmm.
And then sabi ko, "Wow, sikat ka lang pero hindi ka gold."
Ah.
Oh, gra
Ang reply ko sa kanya, ayokong maging mayabang, eh, kaso siyempre minsan tayo manalita.
Hmm, yes, yes.
Ang sinabi ko lang, "Maganda ang lahi ng tatay ko, 'wag mong dungisan." Ayun na lang, dahil ang pangit niya kasi.
<laughs> Which is totoo naman 'no, talagang maganda talaga yung lahi ni Sir Jeric Raval, oo. Oo.
Vanessa, nung nag-post ka nito nung nag-post ka nito, ah, hmm, may sumunod pa ba siyang message sa'yo or nakipag-chat pa ba siya sa'yo?
Hindi na kasi binlock ko siya.
Hmm. Ah, okey.
Hmm. Okey, Vanessa.
Nung binlock mo Vanessa, may mga ibang net ah, ibang mga, ah, netizens natin na parang zino-zoom yung pagka-block and parang may nakita sila, I don't know if it's edited, ah, ikaw na lang maglinaw, na parang binura mo yung pangalan pero parang letter D yung, ah, naiwang letter doon sa first letter nung pangalan. Anong katotohanan dito? Is it edit edited or letter D talaga?
Letter D tsaka letter A talaga yun, nilabuan ko lang kasi baka makasuhan ako kapag nag-name drop talaga ako sa management kasi bawal, eh.
<unintelligible> Ah, okey. Attorney, ah, ano anong attorney kung makakasuhan siya?
Pwede ba yun attorney? Pwede ba yun attorney na pwede ba yun attorney na makakasuhan siya kapagka, ah, binalandra niya sa social media yung pangalan nung lalaki samantalang meron naman siyang mga pruweba na binabag siya, na parang
Name drop?
Mm.
merong indecent proposal nga. Kasi si Attorney Claire magaling sa ganyan, Vanessa makinig ka.
Ac actually, ah, mas safe na na 'wag siya magpangalan, but
Hmm.
Oh.
kasi siyempre 'di natin maiwasan kung is i i ididemanda siya, 'di ba? Pero 'pag dinimanda kasi siya, ang depensa kasi sa libel is truth. Katulad ng sinabi mo, Mama Rey, kung totoo naman 'to, wala siyang mapupruweba na mali ang sinabi ni Vanessa.
Mm.
Pero for safety na rin ni Vanessa, okey na lang na huwag niyang i-reveal.
Oo.
'Di ba? And as per management, okey lang naman. At least alam nung tao na yun kung sino yung pinaparinggan niya, 'di ba?
Yun na nga, oo.
Mm.
Pero tanong ko lang tanong ko lang Jigs, ah.
Pero actually yung sikat sabi na kasi sikat, hindi 'to pogi.
Ah, sorry.
Gaano kasikat 'to, as in pagka nalaman ba na, ah, kilala ba namin definitely o yung kumbaga meron na siyang pa partition, um, ng mga audience na nakakilala sa kanya like yung mga bata lang ngayon, gaano kasikat, gaano ka-intensity yung gaano ka-intense yung pagkasikat niya?
Ah Sikat po siya sa mundo ng hip-hop sa FlipTop.
Ah.
Ah, hindi natin kabisado 'yan.
Hmm.
At beses ah, isang beses din po siya ah, nag-attend sa concert nila Makagago.
Okey.
Hmm.
Naging, ah, lumabas ba siya before sa pelikula or sa Ang Probinsyano? Mahilig ang Ang Probinsyano sa gano'n, hindi naman?
Um, ang alam ko po sa Probinsyano, ah, isang beses sa isang naging movie ng tatay ko, eh.
Hmm, pero nakakagulat yun yung daddy mo tapos hini-hit ka niya, dun ako nagtataka, eh.
Oh, ang alam ko lang pelikula ng
'Di ba yung respect na lang sana with the Sir Jeric, 'di ba, tapos i-hit ka niya knowing na may boyfriend ka din, yun lang yung nakakapag-ano dun, dun lang ako nagtataka sa part na yun.
Wala ho talaga kapag babaero talaga babaero, walang pinipili.
Ah.
Mhm, hmm. Anong reaksyon ng tatay mo dito?
But
Me meron ba siya or bahala ka kasi ang tapang mo Vanessa, okey lang bang gano'n?
Oo.
Gano'n ba siya?
Okey hindi ho.
Mm.
Ah, actually po, gusto ng tatay ko 'wag, ah, manahimik na lang, 'wag na daw po mag-usap.
Hmm.
Kasi alam niyo na ho, ah, ang dami na pong issue na pumapasok sa'min sa Raval po, dahil sa mga
Mm. Hmm.
Mm.
nangya And then, yun lang ho ang gusto niya manahim ah, tumigil na lang po.
Mm.
Kaya
Ayun.
Okey, ah, Vane Okey, Vanessa, ganito ha, ah, dalawang dalawang issue ang gusto kong, ah, itanong sa'yo. Possible ba na kapagka hindi ka tinantanan nitong lalaking ito, rapper nito, eh, magsampa ka ng kaso? Dahil siyempre 'di ba parang violation of ano 'yun 'di ba, attorney? And, ah, 'di ba, and, ah, anong tawag dito, ikaw ang maglinaw dahil close ka naman sa pamilya mo, ang tungkol sa pinapag-uusapang estado ngayon ni A J na sinasabing buntis daw ngayon ng kapatid mo.
Yes, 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 oo.
Unahin muna natin yung possible na magsampa ka ng kaso.
Um, hindi ako magsasampa ng kaso, pero 'pag nakulitan ako bahala na po anong pwedeng mangyari mismo sa akin.
Mhm.
Ire-reveal ko na ho sa social media yung
Hmm.
Hmm.
ay hindi, gusto ko pala magsampa ng kaso tapos reveal.
Hmm.
Ah, okey.
Oh, yeah. Yan, that's better. Mm.
And then yung second question about A J and, uh, Aljur Ab- Abrenica.
Um, kasi yung ate ko hindi ko masyadong nakakasama for three months, ay two to
Hmm.
Mm.
three months.
Mm.
So, hindi ko rin alam kung buntis siya, nagtatanong ako siyempre sasabihin ho, hindi siya buntis. So, ang alam ko po, yun po ang alam ko hindi siya buntis. Pakiramdam kasi ate ko siya, eh, kung buntis siya, sasabihin niya sa'kin, nagtanong ako, hindi siya magsisinungaling. Sa showbiz, ako naman sa social media, ah, hindi na Masyado nagkakausap.
Mm.
Hmm.
Eh, papaano nga kung buntis siya tapos hindi tinago niya sa'yo, anong mararamdaman mo?
Wala naman, kasi yung ate ko maintindihan ko 'pag 'di niya sinabi sa'kin kasi alam niya madaldal ako.
Ah, okey.
Buti na lang hindi sinabi.
So yu <laughs>
Ako 'pag buntis siya, at least ako yung unang magte-trending 'di ba? Sinabi ni Vanessa buntis si A J.
Oo nga. <laughs>
Tama.
<laughs>
Oo, pero Vanessa, boto ka ba kay Alger para sa kapatid mo?
Viral agad yun.
Kung sa situation nila na nakasal si kuya ta's kung halimbawa nagsasama pa sila, um, magpapaka-plastic ako kung sasabihin kong oo.
Oo.
Ako.
Hmm.
Siyempre hindi.
So hindi hin oo, tama. Tama naman 'yan. Tama attorney, meron ka pa Jigo?
Okey lang, hindi kasi ang gusto ko yung tapang ni Vanessa at gusto ko malaman saan mo hinuhugot yung tapang kasi hindi lahat ng babae kasing tapang mo, na 'pag kinulit 'di ba kasi minsan 'pag sinabi mong no, dapat naintindihan na ng lalaki, no.
Mm.
Pero sa inyo kasi para bang sabi mo kinukulit ka sa saan mo hinugot yung tapang mo?
Mm.
Ever since ba ganyan ka na katapang or napatapang ka ng social media or anong factor?
Ano ano ho kasi, eh, um, sorry to say, ano po kasi ako, bi ako, bisexual ako. So, hindi gano'n kagaan ho yung loob ko sa kalalakihan.
Kumbaga naiirita ka pagka may makukulit, parang ganyan, allergic.
Hmm.
Kaya ang tingin ko sa kanila kaawa silang kasuntukan, gano'n yung gusto ko.
Hmm.
Mhm.
Vanessa, dahil bi ka, ah, may minahal ka na bang babae?
Meron na, tatlo.
Na nagkarelasyon kayo?
Ah, oo, oo.
O girl ah, okey, okey.
Eh
Nakakatuwa si Vanessa 'no?
Meron
Mm.
Napaka-honest.
meron na po akong, ah, isang an ay dalawang anak, kambal ho yun. Ang tatay
Hmm.
Oh.
ng dalawa kong anak is Hapon.
Hapon.
So, hiwalay na ho kami, um, four years ago, ay three years ago.
Mm.
So pero bago ko po nakilala yung Hapon na yun, meron na ho akong dalawang nakarelasyon na babae.
Hmm.
Ayun, oo, 'di ba?
And then naka me and then ilan ang lalaking nakarelasyon mo?
Isa, yung Hapon tapos yung Latino ngayon, bale tatlo po.
Mm.
Hmm.
Tatlo, okey last ah, sige attorney.
Hmm, Vanessa, ah, curious lang ako, ah, a ano yung nagpapa-attract sa'yo sa babae? Kasi siyempre lalaki nor normal yan kasi babae ka. Ano nagpapa-attract sa'yo sa babae? Ano yung nagugustuhan mo sa kanila?
Ah, kapag kunwari crush ko siya, ah, siyempre maganda, 'di ba?
Mm.
Ngayon kapag lumabas kami ng hindi niya hinahayaan na ako ang maglabas ng pera sa lahat ng bill na ako lang magbayad mag-isa, maa-attract na ako. Pero 'pag sinabi niyang hati tayo, ganito, ganyan.
Ah. Hati.
Good sa'kin.
Anong sa anong vitals mo, anong size niyang bobelya mo?
Hindi ko alam, eh, kahit yung bewang ko hindi ko din alam.
Mara ma parang hindi may tinatawag kasi tayong ano, Cup A, Cup B, Cup C, pero parang sa'yo Vanessa parang World Cup yata ito.
Mm.
<chuckles> Charot. <laughs> Ay, taray!
<laughs>
Nakakaloka ka Vanessa! Talaga.
Wholesome, wholesome, oo.
Oh, ano si Jigo oh.
Ayan.
<laughs> Thank you.
So, Vanessa ibig sabihin, baby bata ka pa medyo malaki na yung boobs mo?
Ay, sorry.
Kasi may gano'n.
Hindi ho, nag nagparetoke lang po ako ng ano, boobs ko.
Ah.
Hmm.
Mm, kailan 'to?
Oo, for that
Mga gaano
Wala pong pakiramdam.
Ah, really?
Mm.
So teka, teka <chuckles> walang pakiramdam, so hindi ka na na tawag dito, hin hin kahit hawakan siya ng boyfriend mo hindi hindi ka ma-e-excite?
Walang sensation.
Na nararamdaman naman ho dun sa areola, pero yung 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 soft touch lang siya.
Oo. Oo.
Hindi masyado.
Ah, okey.
Ayun.
Ah, okey.
I love you talaga Vanessa. I love you.
<unintelligible>
Um, kailan ka ba nag kailan ka ba nagpagawa, Vanessa? Gaano katagal na 'yan at ilang C C ba 'yan?
Um, one year na.
Parang Ah, one year pa lang. Eh, ba't ka naman nagpagawa?
Kasi dati no'n, duwag ako, eh. Um, mabilis akong malungkot kapag sinabihan ako ng, "Pader ka, wala kang ganito, ganyan." Ako naman, okey, palag ako.
Mm.
Ngayon na nagkaroon ako, bina-bash naman ako. Bakit ko daw labas ng labas, eh, anong gusto mo, gumastos ng dalawang libo ma dalawang daan libo mahigit tapos itago ka lang, ano ka may sapak sa
<laughs>
Tama.
<laughs>
Oo nga, galing.
Tama naman.
Yes, tama ka Vanessa.
Ah, malinaw ya malinaw 'yan ha, na hindi ito sponsored. Tama 'yan, 'di ba attorney? Ah, nagpagawa ka
Correct.
Yes, yes, ye
nga ng tuwang sa Tagum parang mga siraulo, 'di ba? Inggit lang siguro sila.
Oo 'no, hindi sila masaya. At least si Vanessa kung ano yung ginagawa niya masaya siya, huwag mo ng pansinin yung ibang mga opinyon ng ibang tao, katawan mo yan, eh, 'di ba?
Yes.
Tama.
Tama.
Okey.
Hmm.
<laughs> Charot.
Okey.
<laughs> Okey, maraming maraming salamat.
Hmm.
Thank you, Vanessa.
Thank you, Vanessa.
Thank you, Vanessa.
Thank you po. Thank you so much. Sos.
Yes, thank you.
Sa uulitin. Grabe.
Nag-enjoy ako dun.
Mm, ayun. So nag
Parang alam mo, parang kulang isang kalahating oras.
Taliktok, naging taliktok bandang dulo 'no?
<laughs>